Ito ay siling ginayat. Ito, siling ginayat yan. Tinadtad. Ngayon, gagawa, gagawa tayo ng, ano bang tawag nun, Ining? Gagawa tayo ng chili and garlic. Ito naman, bawang. Uh, ganun din, gagayatin din. Aming binabalatan. Chili garlic. Ito, sili ito na ginayat. So, tapos na siya, hindi lang nabidyohan. Ito naman ay garlic. Tinatadtad ng pino, ilalahok dun sa sili. Timbong. Yan na yung ginayat na bawang. Woo! Grabe, sumisingaw.
Magpagsili. Ano mo yung lalagyan kasi doon ko iaano.
Yung alin.
Yung lalagyan, yung nakataip, nakatakip.
So, ganun kadaming mantika sa ganun kadaming Appetizer.
Ang oras na po kaya.
Kailangan pag nagluto kayo nito, mayroon kayong face mask. Kasi yung singaw ng sili, malalanghap nyo.
Christmas o gagel.
Medyo, kung maaari, may, may gaggle ka pa rin, may, may Google ka pa. Ano bang tawag doon?
Ano ta?
Google.
Gagel.
Yan, Google, hindi go. Sa internet yung Google eh. Yung pangsuot sa mata.
Hindi, gagel nga.
Gagil, gagil. Hindi gagol.
Hindi Google.
Gagil. Gagil at saka face mask. Kasi, lalo na pag yung sili na matindi ang ano, nako,
Ano nga lang yan eh, Thai, Thai chili.
Thai chili, Thai chili. Ma, ma- maanghang na rin yung Thai chili ah. So ito, pakukuluan mo ito ng pakukuluan ah, from forty-five minutes to one hour na mahina ang apoy. So lutong-luto siya na hindi siya sunog. Ay, gutom na kayo? Gutom na kayo? Antayin nyo ang sili. Malapit na maluto. Mga bata ngayon, panay gadget. Tigi-tigisan ng cellphone, ah, yayamanin. Oo. Parang isa, iPad, tablet. Palibasa ngayon ay araw ng linggo. Walang pasok sa school. Ganyan. Antayin nyo ang sili, malapit na maluto. Kakain na tayo. Habang nag-aantay, kumulo ang sili at garlic. Hindi ako nakainom ha, hindi ako lasing. Hindi ako marunong sumayaw, pero kahit papaano, ah, malapit na maluto. Mamaya ilalahok na ang garlic. Yehey! Okay na. Ayan na mga kalahi, mga kababayan, nilagay na po ang garlic sa kumukulo at lutong-luto na siling mapulang mapula. Pagkatapos ay gigiling na si Kulit. Giling pa, sayaw pa, kasabay ng kanta. Huwag niyong kalilimutan mag-face mask at matapang ang singaw ng sili. Kala mo, sarsa ng spaghetti.
Alam nyo, ganito, appetizer lang to. Hindi to pang ulam. Sa Bicol, pwede pang ulam to. Pero sa atin, dito pangkaraniwan, mga taga-ibang probinsya, appetizer. Halimbawa, ulam mo, lechon, apritada, mino, kaldereta, mga nakakaumay, kailangan may side dish ka ng sili. Siling may garlic. Ilalagay mo sa garapon, pagka lumamig, pang-imbak sa bahay. Tuwing kakain, mayat maya kuha. Ayan. Yan ay kung mahilig ka sa maanghang. Dapat lakasan mo na yung apoy. Ay, hindi.
Masusunog!
Huwag niyong lalakasan ang apoy ha, masusunog. Kailangan simmer lang, simmer. Ayan. Yung mga mahihilig dyan, mga hot mama, hot papa, kailangan nyo tong sili. Antayin na maluto ang garlic. Pero yung sili luto na. Ngayon, uh, ilang minuto pang pakukuluan. Pag sa tingin nyo ay luto na, pwede nang hanguin. Lagay sa garapon. Maya-maya, ilalagay natin ang asukal uh, at saka pak na oyster sauce, paminta, tapos asin. Yan ang mga lahok sa siling mapulang may garlic. Giling-giling, konting giling, konting sayaw pa, konting kimbot. Kimbot pa ng sandok sa kawali. Maya-maya ilalahok na ang ating mga panglahok na asukal, paminta at oyster sauce at asin. Lalagyan ng asukal na medyo wash na asukal.
Walang ano yun.
Wala na. Pero hindi naman kailangan marami. Baka naman magmukhang arnibal yan pag dinamihan mo. Yan, okay na yon. Tapos, asin. Kamay ang nakikita ko.
Ang asin.
Lalagyan ng oyster sauce. Isa pang oyster sauce. Tapos, konting giling. Kembot-kembot.
Looks so yummy and hot. Titikman ni Madam. Kutsara.
Yan ang lalagyan. Maano ho ba sa ano? Isang platito o ano?
Oh,
Manin nyo kung anong kasi nagkulay.
dahan-dahan.
Yan, okay na ho yan. Gusto ganyan tikman.
Hindi yan sarsa.
Hindi, gusto ganyan tumikim ng mas marami.
Naku po.
Sige, titikman ay.
Pupunasan para hindi mamasa-masa.
Oo, nakausap, eh, nakausap ko na naman kanina ang inay na uuwi kayo doon. Ay, doon ay pa.
Okay, andito na tayo ngayon. Luto na yung niluto natin, chili and garlic. So, pinalamig na siya. Yung kawali, hindi na siya mainit, malamig na. At uh, ang ating mga bote ay ready na. Pinatuyo, hinugasan, pinatuyo, pinunasan. So ngayon, wala nang moist. Ready na siyang isalin dito sa bote. Okay. So ito, tatagal ito ng mga ilang linggo. Pagka depende sa gamit, baka buwan pa or depende kung ilan kayo sa bahay. Actually ito, pwede na nga itong i-business eh. Yung ganito, gagawin mo lang, meron ka lang mga tanim na sili sa paso. Kahit sa paso lang.
Sana may ship.
O yan. Pagka maganda ang mga tanim mo na sili sa paso, ilang piraso, kikita ka na. Kikita ng kabuhayan mo. So ito, nilagyan ko siya ng, ng oil sa ibabaw. So ang gagawin lang, pag meron kang tanim na sili, gagawin mong ganito, kumikita ang kabuhayan. Kasya na dito sa malaking bote. Ito yung medium. Ito yung oil natira. Pera na yan, na maliwanag.